Dala namin ang programa, suporta at konkretong tulong para sa inyo pong mga tunay na haligi ng agrikultura. Ngayon, ako po ay nagsisilbi sa taong bayan bilang kalihim ng Department of Finance. At may bonus po ito. Ako rin po ngayon ang chairman ng Land Bank. Ibig sabihin, trabaho ko sa Land Bank na siguraduhin na ang bangko ng gobyerno ay para sa lahat. Hindi lang sa malalaking negosyo, kundi lalo na sa inyo pong mga magsasaka at mangingisda na araw-araw ay bumubuhay sa ating hapagkainan.
Mahirap ang magsasaka. Talagang kayod karabaw.
Ang mas mahirap daw na problema ng mga magsasaka ay ang sapat na puhunan.
One month na yung palay, nasa financial struggle na yung farmer. Kasi nahila na doon sa pag-aaral ng mga bata, sa ulam, ganun. Wala na yung budget para sa palayan. Lagi kami nagtatalo ng misis ko sa budget sa kusina. Kasi ayaw ko nung masyadong magastos. Yung obligasyon kasi ng tao, marami eh. Hindi lang nakafocus sa farming. Yung personal mo, eh, maraming papuntahan ng pera. Yung pera ngayon, ang bilis lumabas. Eh, maiiwan lagi yung, ano, yung budget sa palayan. Pero doon naman ang main source natin.
Utang ang madalas takbuhan ng mga magsasakang tulad ni Joel.
Napunta ako doon sa maliit na financial institu- institution. Pero ang problema doon, mag-deposit ka ng fifteen thousand, ang pwede mo lang malon is, ang ma-approve sa'yo is thirty thousand. Yung thirty thousand na ini-interesan ko, eh, pira ko yung fifteen mil eh. Di, ang laki. Tapos nung mag-apply ka, one month, nakaharvest na ako, yun din ang timing ng release ng loan ko. Di, hindi ko na napakinabangan. Winidraw ko yung capital ko. Napunta na naman ako doon sa lending. Mataas din ang rate.
Taong twenty seventeen, may magandang balita na dumating sa grupo nila Joel.
Ang offer ng Land Bank. Sikat Saka pa noon, nag-start kami ng fourteen percent per annum hanggat nagpababa. Per year nagbaba hanggang seven percent per annum.
Tinawag na Agrisenso o Agriculture, Growth and Resource Integration and Enhanced Delivery of Support and Opportunities, ang Sikat Saka ay isang integrated financing program ng Land Bank of the Philippines at Department of Agriculture.
Nag-alok ito ng pautang na may mababang interes at iba pang suporta sa mga maliliit na magsasaka at mangingisda.
Yung kukunin lang yung talagang totoo kang farmer, mag-justify lang yung barangay at saka yung Farmers Association. Six months din yun, crop uh, production loan. Hinahanap lang na collateral ownership ng appliance. Pwede eh noon. Sa processing, kung madami kami, may two, two weeks. Pero kung kukunti lang by batch, one week lang. Pero kung reloan na, mabilis na. Yung hindi pa kami nakapagtanim or land prep pa lang, may pira na doon sa, ano, sa A T M namin.
Tuloy-tuloy ang naging pagtulong ng Land Bank sa grupo nila Joel. Pagkatapos ng Sikat Saka, inilipat sila sa R C E F o Rice Competitiveness Enhancement Fund na naglalayon namang pabilisin ang modernisasyon ng rice sector.
Mas mababa yung interest rate. Nag-avail din ako ng mechanization sa R C E P. two percent naman yun. Malaking tulong gaya sa amin na hindi masyadong malaking farmer, mas nabilis ang pag-harvest. Lesser yung labor, mahulog na butil, mas ma-, maliit. Kung manual, maraming masayang.
Naging mabilis ang asenso ni Joel dahil sa Land Bank. May sampung ektarya na ngayon ang kanyang taniman ng palay, saging, tubo at mga prutas. Meron din siyang livestock, kambing, gansa, pato at boarding house. Ang taniman ng prutas ni Joel, napili pa ng D A na training site ng mga magsasaka para sa TESDA. Dito nagbibigay ng seminar ang Agricultural Training Institute at ipinakikilala ng Land Bank ang mga programa nito.
Laging kasama namin ang Land Bank sa paglago. Kahit pwede na ako magsaka na wala yung Land Bank, pero hindi ko iniiwan yung Land Bank. Kumbaga yung paglago ko, kasama talaga yung Land Bank. Hanggang ngayon, mayroon pa rin akong utang sa Land Bank, kahit production loan. Kung nakautang ka sa Land Bank, malaking biyaya na yon.
Kaya naman malaking balita ang pagdalaw ng Land Bank sa Bukidnon para ipakilala ang mas malaking biyaya, ang Agrisenso Plus.
Kaya may plus dahil sa halip na utang na walang kawala, ito ay tulong pinansyal na may kasamang insurance, training, market access, at mababang interest. Isipin niyo po ito, apat na porsyento lang ang interest at may libreng life insurance pa. Ang programang ito ng Land Bank at ni Pangulong Bongbong Marcos Junior ay isang konkreto at inklusibong sagot sa matagal nyo nang panawagan na tulong pinansyal.
Ito ay programang may malasakit at may malinaw na pangarap na gawing abot kamay ang pag-asenso ng bawat magsasaka at mangingisda.
Sagot sa dasal ng maraming magsasaka ang mensahe ni Secretary Recto.
Baba lang interest niya. Yung mangungutang sa ano sa mga kapitbahay or friend, ten percent. Salamat ako, ma'am, kasi nakasali ako.
Napakalaking tulong po sa mga farmers, lalo't lalo, lalo't lalo na yung uh, walang mga capital na makakuha sila ng puhunan upang maipalago ang kanilang mga produkto po.
This is my first time. Malaki talaga ang tulong sa Agrisenso Plus. Ma-sustain namin yung pangangailangan ng aming farm.
Nagpapasalamat nga ako, mayroon ako ng asosasyon na pasukan. Kung wala, di, hindi ako nakapasok dito. Pasalamat ako talaga sa Land Bank.
Tuwang-tuwa si Joel para sa kanyang mga kasama.
Kumbaga yung Land Bank ang lagi namin katulong. Kung lalago kami, nang dahil sa Land Bank din. Kumbaga instant, nandyan na, nag-aantay lang yung pera, hindi ka na maghanap pa, wag, wag ka nang magproblema kung saan ka kukuha.
Kaya may isa siyang pakiusap sa mga kasama.
Huwag mong sisirain yung credit line mo sa Land Bank kasi malaking opportunity na yon. Utang bayad tayo. Maganda naman yung programa ng Land Bank. Bakit mo sisirain?